Karga.
Tinulak ba dito? Tinulak?
Oo.
Tinulak?
Wala.
Ah, okay. Ayan, second testing. Uy, tanggal ang ano. Oh. Tanggal na ang ano, kanyang ano. Ayan, oh, ba't tatang- Ayan, sumayad pati yan, oh.
Tayo dyan. Luwag ang mga tornilyo.
Luwag ang mga tornilyo. Ayan, oh.
Oo. Iwan yan.
Itim na itim, ano. Titingnan na init.
Boss.
Sobra. Sunog na sunog. Nasunog ang kanyang ano. Ayan, tinetest yung kanyang ano. Rotor kung ano o ano.
Ah.
Kung may grounded. Eh ba, ayaw ba magkarga?
Ayaw, ayaw makarga.
Tinulak ba dito? Tinulak?
Oo.
Tinulak?
Wala.
Ah, okay. Yan.
Kaya kaya na kay Mang Simyong eh.
Ano?
Kaya nagpagawa kami ng pagawa.
Yan.
Ayaw makarga eh.
Kaya magkarga. Kaya may dala tayo ganyan dito. Ayan. Ayaw na daw mag-charge. Alternator ayaw mag-charge. Tingnan natin. Kung saan may problema, chinecheck pa ng ating electrician, si Jairo, kung saan ang gagaling yun, kung ba't ayaw ito mag-charge. So, testingin pa ng ating electrician. Siyempre, unang tetestingin nyo, yung mga wire muna. Hindi nang gagaling sa voltage kung saan may problema. Hindi nyo matutukoy pag hindi nyo tetestingin muna yung mga wire. Yan. Nirerekta na niya. Para malaman kung alternate. Yan. Nirerekta yan. Nirerekta yan para malaman kung magcha-charge o hindi. Ano? Ano? Ano yan? Voltage na. Yan, second testing. Kaya po pumalo. Hindi pa napalo.
Hindi pa raw napalo.
Putol.
Ayaw pa rin. Wala pa rin daw. Yan, tinetesting pong magaling. Ano, Dan? Alternator, baba. Ano, baba? Ano, alternator? Baba daw. Yan, baba daw alternator. Yan, papasok muna ang sakyan para matanggal natin ang uh, alternator, guys. Ha? Ayan. Bago natin tingnan kung bakit ayaw mag-charge to, kung saan nagmula. Uh, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At iba post, guys, yan. Pinapasok na, guys, para matanggal na, tatanggalin natin itong ano, alternator. Guys, ito na yung ano, alternator na ay mag-charge. Tingnan natin kung saan may problema. Bubuksan na ng ating electrician si Dan. Tignan natin kung anong dahilan ito. Kung bakit ayaw mag-charge to. Ayan.
Eh, eh.
Ay, maluluwag yata ano, tornilyo ano.
Patay tayo rito.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa na ano, <laughs> pipipihit na eh.
Kaya pala naalog eh.
Ayan. Maluluwag ang tornilyo, hindi pa pinipihit, nasunod na.
Ito. Tawag ko kanina, nag-aalog rin.
Samantalang iba, binabay strip pa bago matanggal yan, oh.
<coughs> Maluwag.
Ay, masyadong maluwag. Yan, alaman natin kung ano problema nito, kung bakit tayo mag-charge.
Takot ako sila. Ako,
Uy, tanggal ang ano, oh.
sunog.
Tanggal na ang ano, kanyang ano, ano, ba't natanggal yan doon?
Ay.
Yung kanyang icing yan.
Wala na yan, convert na yan eh.
Convert na rin yan. Ayan.
Ay, sunog. Patay tayo dito.
Ah, ito. Ay, oo nga, tatanggal yung ano yun, boss.
Alin?
Sinayaran. Luwag ang mga tornilyo.
Hmm, ano yun?
Yung sa ano nung ano, nung wiring.
Ah, yung ano.
Yung rewind pala, rewind.
Patay tayo dyan.
Ayan, sumayad pati yan, oh.
Luwag ang mga tornilyo.
Luwag ang mga tornilyo. Ayan, oh, sayad na sayad, oh.
Oo.
Tingnan yan, ayan, oh. Ayan, may mga ano, ayan, ayan.
Wait lang, mainit eh.
Ayan.
Sayad iyo.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, sunog na sunog, oh.
Sinayara.
Ito yung ano, boss.
Tayo dyan, wala makakuha ng ano niya.
Dito, may saya dito, hanggang dito lang.
Ayan, oh.
Tapos di sa kabila na, wala na.
Walang nagre-rewind na ngayon yan eh.
Wala na.
Wala na.
Oh, wala na. Sunog, ano.
Wala ka ba niya rewind yan?
Itim na itim, ano. Titingnan natin.
Boss.
Tingnan mo kung meron doon.
Nagalaw na patay ba, oh?
Ayan, oh. Ang init, oh.
<laughs> Nagalaw na patay, boss.
Ang, ang init, oh. Sunog na sunog ang kanyang wire.
Tara mo muna ako. Diyan ako meron na doon. Dala mo, dala mo.
Mainit nga eh.
Ayan. Tayo dito, ayan, guys.
Ah, nga ako no. Hindi.
Ayan. Ay, ang init. Ang sak, ang init!
Na.
Grabe. Ang init, guys. Oh, hindi mahihipo. Mainit. Sobra. Sunog na sunog. Nasunog ang kanyang ano, stator. Guys, yan. Sunog na sunog, oh. Tingnan natin kung may stock tayo niyan.
Sinayaran.
Yan ang problema, stator.
Tala mo nga, dala. Diyan, dala mo doon. Kaya, ano kaya, bearing o
Ayan, oh.
Yeah, yeah, para malaman nyo, kayo, kayo napunta doon.
housing pati? Teka, teka, teka.
Yan, durog. Tingnan natin. Pati housing. Ayan. Problema. Mainit kayo.
Ang init ba?
Ayan.
Yung isang patungan, maliit.
Ito ah.
Yung isa.
Guys, isa sa problema na yan. Ayan. Kanyang rewind. Sunog. Ayan, kita nyo naman. Sunog, sunog kanyang wire. Yung kanyang stator. Ayan, oh, guys, ah, sunog. Ito, titingnan pa kung ano problema nito kasi kalog ang kanyang housing. Tingnan natin kung housing ang may sira o yung bearing ang may problema lang.
Ah, turog na turog ang bearing ba?
Yun.
Hmm. Tingnan mo kung shortage yan o hindi.
Medyo mainit yung guys. Tetestingin pa kung shorted o hindi.
Aba. Aba.
Ayan, tinetest yung kanyang ano, rotor kung ano o ano.
Ah.
Kung may grounded o ano. Hindi, okay.
Hawak.
Ito, okay yung kanyang ano, rotor. Yan, yan yung rotor. Ito yung stator guys. Stator, sunog. Itong rotor, itong rotor, okay pa itong rotor.
Aba. Ay, walang niya namin. Hindi pa mababas ko eh.
Buo pa, walang grounded.
Wait lang, wait lang.
Hindi katulad dito, kanyang, yung kanyang ano, sunog. Yan, nakita niyo naman guys, yan, oh. Yan, yan, yan. Yung wire na yan, sunog. Yan. Yan guys, ah.
Eh, umikot na yan.
Walang problema ang rotor niya. Ito lang stator sunog. Ito, te-checkin pa natin yung kanyang bearing.
Ano yun eh, kaya nasunog yun.
Gawa niyang bearing na yan, ano, siguro, ano, nagkaroon ng play.
Pay, come on, lagay mo. Saglit pa.
Pag naandar, may...
Ano, mababago ito no?
Oh.
Ah, lantingan pa naman ang body niyan kasi tanggal ang mga welding. Baka iniisip yung body lang.
Oh. Ayan, oh.
Kaya nakaload.
Oo.
Kaya papalitan yan.
Oh, yan, mapalitan din yung bearing. Sira din yung kanyang bearing.
Mahal.
Dalawang meron, dalawang oil. No?
Ayan, oh.
Wow.
Wala na, ilang, ala, kulang na yata, eh, oh.
<laughs> Wala na yun.
Ayan, wala na, wala na iba.
Wala nang bulitas.
Wala na bulitas, kulang na.
Ano mo, kung meron nito?
Ayan.
Tara.
Aper.
Ayan guys, so mapalitan, be-, dalawang bearing, saka oil seal, saka yung kanyang rewind na ano, na nasunog. Yan ang naging problema niya, kaya hindi nagcha-charge. Nasunog yung kanyang rewind na, na ano, stator. Yan.
Ganda pa naman ng one, original.
Ang dahilan naman ay gawa nitong kanyang bearing.
So, kaya basta nagbabaga na ito, kaya itong inabot.
Nasira yung bearing. Et, oo. Ito ang pinakang dahilan nito, nagmula dito sa kanyang bearing. Nagkaroon ng wiggle, kaya tumagilid.
Eh, tumagilid yun. Oh. Dala, meron.
Kaya nasira yung kanyang, ito kanyang ano, stator.
Yung isa, six two ito.
Ayan ha. Yun ang dahilan nito guys.
Wala, wala pala ito. Sige.
Unang, unang nasira ito kanyang bearing.
Ayo.
Tapos nagkaroon ng wiggle.
Puti pa yan.
Oh, wala.
Nasira na rin yung kanyang stator.
Isa lang.
Sumayad na doon sa kanyang rotor.
Dala niyo kung may kasukat yan.
Kaya nagka-grounded guys. Ayan guys. Yan. Yan, okay na yan guys. Yan ang naging problema nun ha.
Yan guys, itong kanya rotor. Okay ito, wala pa problema kanya rotor guys. Yun lagi problema, naghahanap po may-ari. Kung may mabilhan guys ha. Yan. Kaya sana guys, pagka ano, inyo agad tingnan agad yung inyong ano, ang inyong alternator. Baka may maiingay. Baka magaya dito, hindi napansin ng driver na maingay. Kasi kaya nasunog kanyang stator, nagmula doon sa bearing, umiiingay muna yung bearing. Pag hindi nyo napuna, yun, yun ang mangyayari. Madadamay yung inyong ano, stator, masusunog. Pag sumayad dito, pag nagkaroon ng place, sasayad dito, doon na magsisimulang ano yun, masunog guys. Ayan, kaya kita nyo, mainit to. Miski ako, hindi ko pa kayang hipuin to kanyang, kanyang rotor, mainit. Kasi dito sumayad yung kanyang stator guys. Ayan o. Kaya guys, sana mag-tip namin sa inyo pagka medyo may maingay na sa inyong makina alternator, sa alternator, pacheck nyo na agad sa inyong ano, eh, malapit na electrician kasi para hindi na lumala kasi ito, napabayaan lang. Kaya nasunog kanyang stator. Pero kung narinig agad na nasira yung bearing, hindi madadama yung kanyang stator guys. Ha? Yun ang tip. Kaya dapat kung nakarinig kayo ng konting ingay sa inyong alternator, pacheck nyo agad para hindi magaya dito na medyo lumala. Nadamay pati yung kanyang, ano, kanyang stator, imbis na bearing lamang, nadamay pati yung stator. Okay guys, yan. Yan sana guys, kahit paano may mga kayong tip o idea man lang, i-share na yung video ito guys ha, kasi malaking bagay ito guys. Pag nakarinig kayo ng ingay, punta agad sa inyong auto electrician at pacheck nyo na agad yung alternator nyo para hindi lumala, hindi magdamay-damay. Kaya ito, nadamay yung kanyang stator guys. Okay guys, yan guys, thank you for watching. God bless you all guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Yan lang naging problema ito ha guys. Ha? Yan. Yung kanyang ano, stator at saka yung papalitan dito ay stator, oil seal, saka dalawang bearing guys. Okay guys, yun lang. Ayos na guys. Yun lang dahilan no na guys, yung bearing niya. Ang unang naging dahilan guys. And guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys.